Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Angie at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang maliit pero napakahalagang nilalang. Ito ang stingless bee o may scientific name na Tetragonula biroi. Alam nyo ba na ang stingless bee ay walang pantusok o sting? Kaya ligtas silang alagaan, pero huwag nyo silang maliitin dahil napakahalaga nila sa ating kalikasan at kabuhayan. Una, sila ang pangunahing pollinators ng ating mga pananim. Ibig sabihin, tumutulong sila para mabuo ang mga bunga, katulad na lamang ng bunga ng nyog, gulay at iba pang butil. Kaya nga may kasabihan tayo eh, no bees, no food.
Pero hindi lang yan, may economic benefits din ang stingless bees sa mga lugar gaya dito sa amin sa Bulusan, Casiguran, Pilar at Prieto Diaz dito sa Sorsogon. Maraming mga lokal na magsasaka mula sa mga produkto ng stingless bees ang pinagkakakitaan na. Narito ang ilan sa mga produkto na mula sa stingless bees. Unang-una, yung honey. Alam nyo ba na may natural at mabisang lunas para sa ubo, hika, at iba pang respiratory diseases ang honey ng stingless bees? Ayon yon sa pag-aaral ng mga professor ng Central Bicol State University of Agriculture. Nagpuproduce din ito ng propolis o bee glue. Ang propolis ay may antimicrobial properties na panlaban sa impeksyon.
At isa pa sa napuproduce ng stingless bee ay ang bee pollen. Ang bee pollen naman ay mayaman sa protina, energy booster, at pampalusog sa katawan.
Kaya kung may pagkakataon kayo, subukan niyong alagaan o suportahan ang mga lokal na gumagawa ng stingless bee products. Hindi lang ito nakakabuti sa kalikasan, kundi nakakatulong din ito sa inyong kalusugan at kabuhayan. Tandaan, maliit man ang bubuyog, malaki ang kanyang ambag sa ating mundo. No bees, no food. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang kaalaman. Happy learning!